So mapagpalang hapon mga kapatid, nandito po tayo ngayon sa ating kinalakihang probinsya, no? Ito yung ating dagat ngayon. Ayan. So ganyan po yung alon natin, napakaliit, oh. Kalmang kalma. Tahimik ang dagat. Ayun po yung ating mga kasama, oh. Oh, tingnan po natin sila. Ayan. Ayan po sila, naligo na. Sige. So habang sila po ay naliligo, no? Tayo naman ngayon ay maghukay. Uh, so maghahanap tayo ng mga uh, halaan para pwede nating kunan ng sabaw para meron po tayong uh, maluto at mahigop mamaya, ano. Yan. So ito po yung itsura ng ating mga halaan dito, no. Ayan. Ayan, ayan tayong meron na tayong nakikita, no. So ito, ayan. So kapag uh, hindi po ninyo napansin, ayan, no. So malalagpasan po ninyo, matatabunan po ninyo. So hukayin po natin ganyan. Tapos uh, hagisan natin tubig. Ayan. So ayan, para makita natin, no? Ayan. Ganito po yung ating kinukuha ngayon. Ganyan ang itsura. Ayan. Ayan. Ganyan po siya, ano? So marami na po tayong nakuha dito, no? Ayan. Tapos meron po tayong, ito po yung kapis. Ayan. So ayan po. So ayan po, pwede na po nating sabawan yan para makatikim tayo ng shell na galing sa tabing dagat. So maraming salamat po at God bless po sa atin lahat.